Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Handang sumuko si dating Bureau of Corrections Chief Gerald Bantag na itinuturong nasa likod ng pagpatay sa brodkaster na si Percy Lapid. Kinumpirma ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na nagpaabot ng mensahe si Bantag sa kahandaan nitong sumuko sa otoridad. Nauna nang naglabas ng warrant of arrest ang korte laban sa dating Bucor Chief at Deputy Security Officer Ricardo Zulueta hinggil sa kaso. Si Bantag at Zulueta ay nahaharap sa kasong pagpatay kay Lapid at sa middleman na si Jun Villamor. Samantala, inilipat ng Custodial Center ng Philippine National Police o PNP sa Camp Crame ang self-confessed gunman na si Joel Escorial. Sinabi ni PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo na pinayagan ng Las Piñas City Regional Trial Court na ilipat ng kulungan si Escorial mula sa kustodiya ng NCRPO Special Operations Group sa Camp Bagong Diwa. Maglalabas ang Land Transportation Office o LTO ng temporary driver's license na nakaimprenta sa papel. Ito ang sinabi ni LTO Chief Jose Arturo Tugade bilang solusyon sa kakapusan sa supply ng plastic cards para sa driver's license. Ayon kay Tugade, aabot lamang sa 147,000 na plastic cards ang hawak ng tanggapan para sa lisensya sa buong Pilipinas na aabot lamang hanggang ngayong buwan ng Abril. Tiniyak naman ng LTO Chief na hindi mapepeke ang dokumento dahil nakaimprenta ito sa likod ng official receipts at may kani-kanilang QR code. Nabatid pa kay Tugade na noong isang taon pa may problema sa supply ng plastic cards at nasa Department of Transportation o DOTR ang tungkulin sa pagbili ng tinatayang 5.2 million new cards para sa driver's license na nagkakahalaga ng 249 million pesos. Patuloy ang paalala ng Weather Bureau sa pagtaas pa ng temperatura sa bansa. Ayon sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA, asahan ang pag-iral ng mainit at maalinsangang panahon sa mga susunod na araw sanhi ng easterlies and ridge of high pressure area. Magdudulot din ito ng sandaling pag-ulan dulot naman ng thunderstorms. Nauna nang nagbabala ang PAGASA sa mataas na heat index na maaaring maglaro sa 42 degrees Celsius hanggang 51 degrees Celsius na itinuturing na danger level. Sa Metro Manila, inaasahan na tataas pa sa 35 degrees Celsius ang temperatura. Mahigpit ang paalala ng Weather Bureau na mag-ingat sa mataas na heat index o init na nararamdaman ng katawan na maaaring magdulot ng heat cramps at heat stroke. Pinakamataas na heat index na umaabot sa 49 degrees Celsius ay naitala sa Guiuan, Eastern Samar noong April 16. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.